So hello mga boss, Louie Toribio, isa akong CAD operator. So ang gagawin lang natin ngayon mga boss is gusto ko lang i-share sa inyo yung mga nalalaman ko na pwede nyong gamitin sa AutoCAD mga boss para mas mabilis yung pag-drawing nyo sa AutoCAD. So mga patagalin pa mga boss, simulan natin, intro muna tayo. So simulan natin mga boss, ang pag-uusapan natin ngayon itong layer properties natin mga boss. Kung makikita nyo itong layer properties ko mga boss, sobrang dami na naka-add. Yan. So, yan. Kasi ang ano dyan mga boss, pag nakopy tayo sa ibang CAD files, tapos pinipaste natin dito sa drawing natin, is nag-add tong mga layer nila. So, sample natin mga boss, nag-new ako. Yan. Tapos off muna tayo ito. Off natin yan. Tapos makikita nyo mga boss is wala pa akong nilalagay na layer ko. So, maglagay tayo ng isang layer mga boss. Itong wall na lang natin. So, yan. Tapos makikita nyo kapag nag-copy ako sa ibang CAD files, yan. Ito, kung gusto kong reference to mga boss, Ctrl C natin. Lalagay natin sa drawing natin. Ctrl B. Yan. Makikita nyo, nag-add na silang lahat. Pero itong mga to mga boss, hindi ko siya layer. Ang layer ko lang ito is itong wall lang. So, tingnan natin ulit. Ito. Ctrl C ulit natin. Lagay natin dito. Tapos, Ctrl B. So, yan mga boss. Nag-add ulit siya. Sobrang dami na. Eh, ang layer ko lang, ito lang. So, ang gawin nyo dyan mga boss, mag-ano kayo ng new folder nyo. Yan, click nyo to. Tapos, sabihin nyo lang, AR. So, eto, kung napanood nyo na yung video ko dito kung paano mag-ano ng layer, panoorin nyo lang mga boss, lalagay ko na lang yung link sa baba. So, ganito siya. Yan. Yan. Tapos, click nyo yan. Tapos, pwede na kayong mag-add ulit ng mga layer nyo. Column. Yan. Tapos, edit nyo na lang. Siguro alam nyo naman kung paano mag-add ng layer dito. Yan. Tapos, punta tayo dito mga boss. Yan. Kung makikita nyo, sobrang dami kasi. Yan. So, gumawa tayo ng folder natin. Ganito na yung kakalabasan. Ito. Yan. So, pag na-set nyo na lahat mga boss, ang gawin nyo dyan, ilalagay natin dito. Yan. Kunwari yung wall natin, check muna natin yung wall natin mga boss. Yan. Check natin. Tapos mag-line tayo, ilagay natin yung wall natin dito. Yan. Doors tsaka windows. Yan. Click natin to. Yan. Ilagay natin muna lahat dito. Tapos yung furniture and fix. Click natin yan. Yan. Ilagay natin dito. Tapos yung hatch natin. Click natin. Ilagay natin dito.
Tapos yung grid line, hanapin natin yung grid line natin. Click natin yan, check natin. Lagyan natin ulit dito. Yan. Next natin is yung hidden line. Click natin yan. Lagyan natin dito. Tapos, text natin mga boss. Yan. Click natin dito. Mag-line tayo dito. Yan. Tapos yung dimension natin mga boss. Yan. Check natin ulit dito. Lagyan natin yung layer natin dito. Tapos yung column natin. Yan. Check natin dito. Lagay natin dyan. Tapos yung 25 ay 0.25 mm na thickness. Yan. Click natin yan. Lagay natin siya dito. Tapos yung roof natin. Click natin yan. Tapos lagay natin dito. So kapag nalagay nyo na ito mga boss sa ano nyo, dito sa may model nyo, ito, pwede na natin i-close to. Hindi na natin to kailangan. So ito na lang yung kailangan natin. Dito na lang tayo mapupokus. Hindi na tayo pupunta pa dito. Tapos hahanapin mo yung layer mo. Or di kaya ilalagay mo dito yung layer mo parang ganito. Kasi yung iba naman, laptop yung gamit, yung space ng screen nila mga boss, mababawasan pa. Kasi nilagay mo yung mga layer mo dito, yan. Kasi dito ko mag-click, yan. Kunwari, magbabago ng grid line, yan. Check mo yan, dito ka pa pupunta. So, mas maganda siguro na i-close na natin to. Ito na lang yung gagamitin natin. Yan. So, makikita nyo, kunwari, itong wall na, itong column natin mga boss, or itong 0.25 na mm natin na line, ang gawin nyo lang dyan, click nyo lang to, make current, tapos click nyo yan, magbabago na yung layer natin. Yan. Make current, kunwari yung wall yung gusto ko, click nyo lang yan, ayan, nagbago na siya. So, ang ano kasi dyan mga boss, syempre, parang ang hirap naman kung click mo to, tapos i-click mo na lang naman yan, di ba? Tapos click mo to, tapos i-click mo na naman yan mga boss, yan. Click mo to, tapos i-click mo dyan. So parang dami yung click na click. So ang gagawin natin is, makikita nyo to, ito yung command niya mga boss, ito. Yan, ito yung command niya. Type nyo lang, lay M4. So ang problema na naman natin dyan mga boss is, sobrang dami yung itatype mo na naman na para lang sa command niya. Ito yung itatype mo, enter, para mabago yung layer mo. Click mo yan, nagbago na yun mga yon. So ang gagawin natin mga boss, babaguhin natin tong command na to. Siguro ang lalagay natin ngayon na command, itong dalawang letra lang, yung MC lang. So ang gawin nyo dyan, type nyo to.
Yan, i-type nyo to. Yan. Type natin A, U, yan, C, T. Yan. Enter. Ito na yung makikita nyo mga boss. Yan. So, punta tayo sa edit. Yan. Ito na yung makikita nyo. I-type nyo lang tong command na to. Yan. Type natin layer mcore. Yan. So, ito yun mga boss. I-click nyo lang yan. Pagka-click nyo, ito, babaguhin natin siya ng command na MC para mas maliit siya. Para hindi yung sobrang daming letra yung itatype natin, no? Makikita nyo, sobrang dami. Kaysa naman tong MC, konti lang. Tapos, okay natin. Yan. So, nagbago na yung command natin mga boss. Ang gagamitin nyo lang, MC, enter. Mas mabilis na akong magbago ng layer ko. So, MC, kunwari, ito yung gusto ko, magte-text ako. Click nyo lang yan. Yan. Kunwari, magdo-drawing tayo mga boss. MC lang natin. Ang gagamitin natin na line, ito. Click natin yan. Nagbago na siya. XL. Yan. So, try natin 3,000. So, ayan. So, ayan. Kunwari, ganyan. Trim natin. Trim. Tapos, trim. Yan mga boss. Tapos, babaguhin ko siya ng gusto kong mag-wall or column. So, MC nyo lang. Type nyo lang, MC. Click nyo to. Yan. Nagbago na yung layer nyo. Para hindi na kayo papunta dito, para hindi na kayo pupunta dito, or makiklik pa dito, kasi nakakales ng screen dito mga boss, kasi sobrang ilalagay mo pa dito. Yan. So, dito ko na lang mag-focus. Yan. Yan, dito ko na lang. Tapos, rectangle natin. 300, top 300. So, ilalagay natin ng hatch mga boss. So, may hatch tayo dito. MC lang yun lang. Type nyo lang, MC. Click nyo to. Yan. Pwede na kayo mag-hatch. So, yan. Tapos, pwede natin siyang i-copy. Yan. Kunwari, ganyan. So, yan mga boss. So, yan. So, kung gusto mo ng layer na wall, eto, MC nyo lang, enter, click mo to, magbago na yung layer mo. Yan. ML, scale, 150. Yan. ML, ML, justify, 0, tapos scale, 150. Yan.
Yan mga boss. Kunwari, kung gusto mo ng grid line, ayan, MC mo lang. Tapos click mo tong grid line. Lalagyan mo na siya ng grid line. So, yan mga boss. Oh. Tapos, pwede mo na siyang i-copy. Yan. Tapos yan. Para hindi na kayo pupunta pa dito, yan, ay para hanapin mo pa yung layer mo na sobrang dami dito, na hindi mo na mahanap yung layer mo mga boss. So, ang gawin nyo lang mga boss, lagyan nyo na lang ng ganito. Yan. Kunwari sa architectural mga boss, ito lang yung gagamitin mo sa architectural. Ganito na lang gawin mo para mas madali, para hindi na kayo pupunta pa dito sa mga layer natin. Kung mag-a-add lang kayo ng layer, so pupunta kayo dito. So pag hindi naman na kayo nag-a-add, kung meron na kayong mga layer mga boss, ito na lang. Eh, mga tips lang mga boss, huwag niyong damihan yung kulay na layer na gagamitin nyo. So hanggang sa muli mga boss, paalam na.